Good morning, good morning, good morning. Ayan, nagbe-breakfast kami ni Boknoy. <laughs> Tulog pa po si Tito Robert, kaya kami po ay nauna munang kumain. So, ang ulam namin po ay tuyo na sapsap. Yes. At ito ay, ano nga ito, Boknoy?
Malin.
Yung malin. Wow. At saka may sausage. Siyempre, hindi mawawala po ang kape. Ayan. Jenny, kain na! Jenny! <laughs>
May kalat.
May kausap nga.
Ano, naghugas siya.
So, maglalabay po ako sa kanin ng kape. So, sino po nakaka-experience ng ganito?
Sa labas.
Kape po ilalabay sa kanin
Nilagyan ko eh.
para kumain ng masabayan ng tuyo.
Hindi, oh. Parang sa kaban, sa sabaw ang nilaga.
Ayan. Ang galing.
Baka lang ko na naman ako nagsasabi na wag mag ano, pag mag-inom ng tubig, gatas huwag na, sayang yung tubig na
Nangungupit kami, hindi niya na nakuha sa wallet, basta-basta.
pag hindi siya mangupit. Happy feelings. Hirap mag ano. Kaya ay makabenta na ako sa.
Tapos na kumain ng Inay Banak. <laughs> Pagkatapos kumain na niya, nagbihis ang Inay Banak, kami pupuntahan. Diyos ko. Pero umuulan po. So, kukuhanin ko muna po ang umbrella sa sasakyan ni Tito Robert. Ay, Diyos ko, ang hirap umulan. Ayan po. Dito pa po yung mga package.
Asa na yun? Asa na ang payong? Wala namang payong. Ayun pala. So, ayan ang payong. <laughs> So, tulog pa si Tito Robert. At ako ay pupunta muna sa aking mga kaibigan habang siya natutulog. Ay, naku, Diyos ko, ang hirap. Tag-ulan na. Ah. Ewan ko, di, tulog pa eh. Tulog pa eh. So, pupunta muna ng Inay Banak. Kita-kita tayo sa paggagala. Ayan. Si Manoka, nangitlog na naman. Ayun. At talagang tinusok-tusok na naman niya ang kanyang itlog. Manoka, ayun, ang kanyang ano, itlog. Ay, ako'y hanga sa <laughs> manok na ito. Ay, wala namang asawa, eh, nangingitlog. Ay, may ganito pala talaga manok. Ay, wala akong alam-alam. Ay nga po ay mag-comment. Bakit ganito? Mayroon palang manok talagang kinakain niya yung kanyang itlog. Buti naman na yun. Kinakain niya. Oh, ayan, kinakain niya. Kainin mo na, ni. Mukhang nagugutom si manok, ha. Bibigyan ko ng pagkain muna bago ako umalis. Si Manoka. Wala na yata ang pagkain niya. Ayan po ang pagkain ni Manoka. Ako konti na. O Manoka, bebe. Gutom ng anak ko. O, dali, anak, dali. O. Ayun. Ayun muna. Ayun. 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 O, di ba? Nakain na rin si Manoka. Yes. So, matutuloy ng Inay Banak. Gumala. Bye-bye, Manoka. Happy eating. Oo. Yan. So, tag-ulan na po talaga. Ayan. Ayan. So, pupunta po muna ako sa kaibigan ko, ang anak-anakan ko. At papaturo po ako kung paano po pumasok yung sweldo po ng Inay Banak sa YouTube. Ayan. <laughs> Ate po. Good morning. Sa ate po.
Nasa office po.
Office?
Nag-in.
Ha?
May ano sila, operation Oliver.
Po yung aking anak-anakan, kaya mamaya na lang po ako babalik. <laughs> Nasa Operation Tuloy pala sila. Oh. So pupunta muna po ako ng palengke sa aking mga kaibigan. At nakakamiss din naman po na hindi nakakadalaw sa mga yon. Kakamustahin naman sila. So ayan. Sakay na po ang Inay Banak. Ay, naku, Diyos ko na ulit ah. Bye. Tag-ulan na naman. Ayan. Wow. So papasyal ako sa bagong parlor. Tita Jenny, ayan, ang bagong parlor. Hello, Tita Jenny. Ayan, nanay, bye-bye, bye-bye. <laughs> Lumabas na ako at may ginagawa. Hindi na kami makapaghuntahan ni Tita Jenny. So, pupunta po ako sa palengke. So, yeah, pupunta muna ako. Galing ako sa mga parlor dito sa mga bakla. So, wait muna. Ay, ito yung kaibigan ko. Ano ga? <laughs> Gaga tayo na! So yan, nakita kami ng kaibigan ko, si June, ayan, taga Roxas. At humingi siya ng tulong sa akin kasi naghahanap po siya ng dalag. Kaya lang, wala pong dalag dito sa bayan ng Calapan. So, pupunta po kami ng Barangay 5. So, may nagsabi po na maraming tinda doon, dalag. So, kita-kits po tayo sa 5. So yan, nandito na po kami sa 5 at maghahanap po kami ng dalag. Dito na lang kuya. At tayo maglalakad. Dalag, dalag, dalag. 70,000. Pwede na yon. Sana meron. Ayan. Oh. Ay, yung bag pala, be. Pa. Sige, <laughs> malilimutan pa ang bag ko eh. Ito muna. Dito na dalag sa 5. Kaya pupunta kami ng Barangay Calubing. Diyos ko. <clears throat> Po kami. At
Pasampa, pagkabab na kami.
Siyempre, ayan. May dal.
Ate, kahit isa po, wala.
Wala po ngayon, pero dadating po.
Kung kailangan kahit isa baga, ilalagay sa ano na dengue eh.
Kaya nga, ang dami natin ano.
Oo, Diyos.
Pero, yung bayan niyo lang, partner.
Eh, doon pa po kami sa bayan.
Saan nga po?
Diyos ko. Ayan, wala pa po palang dalag. Puro po mga hito ang nandito. Ayan. At mukha pong kami po ay ay, nako, Diyos ko, wala po palang dalag. Puro mga hito ang nandito, Diyos ko. Ayan. Puro hito po. So mamaya pa raw po ang dating ng dalag. Mamaya pa po ng hapon. Medyo kinakailangan po ng dalag. At kung bakit po, at kung naitatanong po nyo kung bakit po kami naghahanap ng dalag, ay kailangan po namin ng abdo ng dalag. At ito daw po ay mainam para sa na-dengue na tao. Pinatataas po ang platelet. So kaya lang nga po ay wala po kami mabibilhan nga at talaga naman po ay wala pa po yung kanilang nagdi-deliver para sa kanilang mga dalag. Ayan. So siya na lang po mamaya ang babalik dito para bumili po ng dalag kasi may pupuntahan po po ako. Ayan. Bilang dalag at uuwi na naman po kami ng bayan. Diyos ko, ang hirap talaga. Kahit sa bayan po, walang mabiling dalag. Nanguhuli pa po sa Naujan Lake. So wala pong magagawa kundi ang bumalik po kami ng bayan at siya po babalik sa ospital at pupunta po yung kanyang pasyente, ang kanyang pamangkin. Dalag at hito. Kaso wala po silang dating. Na sana makasakay kami. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan. So, sasakay na po kami. Dito na tayo. Saan? Ako sa bayan. Ay, nakapagod. So, iniwan ko na po si Bakla, ang aking kaibigan, doon po sa ospital. Hindi po naabot ng ating camera. At nagmamadali nga po. Kaya, Nandito ako sa
Ay, di, yung tiyahin natin.
So ayan, inabutan ng gutom ang Inay Banak. Punta dito sa palengke. Ayan, ang kainan, madami. So, kumakain ako adobo. Yan. At syempre, meron ako Minute Maid. Gutom na gutom ang Inay Banak. So ayan, pagkatapos kumain po sa palengke, ay dumiretso na po ako dito sa bahay ni Tito Robert. At naputol po ang aking pagbibideo kasi nalobat ang Inay Banak. Ay nako. So yun nga po, hindi na po kami nagkita uli ng kaibigan ko at hindi ko na po nasamahan para bumili po ng dalag at medyo napagod na rin ang Inay Banak kaya medyo umuwi na, nagugutom na uli. <laughs> So yan, hanggang dito na lang po uli pagbablog ng Inay Banak at maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At kahit papaano po ay ako po yung sinusuportahan ninyo palagi. Hanggang sa muli. God bless po. Bye!